Yo mga idol, kumusta? Welcome back to my YouTube channel. Breaking news, Naoya Inoue at Luis Nery nagharap na rin sa unang pagkakataon sa kanilang uh, unang press conference, no, dito sa Tokyo Dome, Japan mga idol. At uh, napapansin natin dyan mga idol, itong si Naoya Inoue ay sobrang seryoso ang muka, di man lang nakangiti. At hindi na magpapatinag dito si Luis Nery. Sabi nga ni Luis Nery, kayang-kaya niya si Naoya Inoue pagdating sa labanan. Dahil may dugo nga siyang Mexicano, hindi umatras sa laban at palaban. Yan po ang sabi ni Luis Nery. Sabi naman ni Naoya Inoue, kailangan niyang i-knock out itong si Luis Nery para magiging impresibo ang kanyang pagkapanalo at lalong matuwa ang kanyang mga boxing fans. So kasabay naman dyan ay nagharap na rin po ang tatlong uh, undercard ng laban ng Naoya Inoue at Luis Nery. So abangan natin yan mga idol, kapanabik-nabik na laban ito at malapit na po yan. So hanggang dito na lang po. Maraming salamat po.